Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Tatlong barko ng Philippine Navy nagsagawa ng unilateral drill sa W P S. Mga banyagang naaresto sa Pogo Hub sa Cavite, ipapadeport ng Bureau of Immigration. sixth Infantry Division ng Philippine Army nagdeploy ng mga tropa para sa kaayusan sa halalan sa Central Mindanao.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagsagawa ng unilateral drill sa paligid ng Bajo de Masinloc ang tatlong pangunahing barkong pandigma ng bansa na naglalayong pahusayin ang kanilang mga operation efficiencies. Bukod sa drill, nagsasagawa din ng Sovereignty Patrol sa West Philippine Sea o W P S ang naturang Navy fleets. Kabilang sa mga nakilahok na barkong pandigma ang multi-mission capable frigate na B R P Antonio Luna at ang dalawang capital ship na Philippine Navy na kasalukuyang nakadeploy sa W P S, ang Del Pilar Class Patrol Vessels na B R P Ramon Alcaraz at B R P Andres Bonifacio. Nagsagawa ang mga tripulante ng tatlong barko ng routine surface operations para mapahusay ang kanilang kakayahang gumamit ng modern military systems. Saad ng Navy, mahalaga ang isinasagawang exercise sa pagpapanatili ng kahandaan at interoperability ng Navy para sa pagbabantay ng seguridad ng katubigan ng Pilipinas. Ipapadeport ng Bureau of Immigration o B I ang dalawamput siyam na dayuhang naaresto sa isinagawang Pogo raid sa loob ng isang resort sa Silang, Cavite noong Miyerkules. Ayon sa B I, sinimulan pa nito ang mga paglilitis sa deportasyon laban sa dalawamput tatlong Chino at anim na empleyadong Burmese. Dagdag pa ng B I, plano rin nitong magsampa ng kaso laban sa mga nangungupahan sa resort dahil sa iligal na pagtatago ng mga dayuhan. Giit ng ahensya na sa oras na matuklasan na sadyang itinago ng renters ng resort ang mga iligal na manggagawang ito, haharap sila sa mga kasong paglabag sa batas ng imigrasyon ng Pilipinas. tatlumpu't pitong newly commissioned second lieutenants at isang daang privates ang ipinadala ng sixth Infantry Division o sixth I D ng Philippine Army sa iba't ibang unit upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa midterm election sa Central Mindanao. Opisyal na nag-umpisa ang deployment matapos ang apatnapu't limang araw na pre-deployment training sa sixth I D Training School sa Barangay Semba, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Ayon kay Colonel Roberto Brebanoria, commandant ng training school, nakatuon ang pagsasanay ng mga bagong opisyal sa physical and mental preparedness at iba pang mahalagang kasanayang militar. Sakop ng sixth I D ang mga lalawigan ng Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte, Sultan Kudarat, South Cotabato at ilang bahagi ng North Cotabato at Sarangani. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.